Hey everyone! Ngayon, ibinabahagi namin ang isang nakakabagbag damdaming sandali mula sa mga celebrity na magulang na sina Sophie Albert at Vin Abrenica, malakas na palakpakan at ipinagmamalaki sa kompetisyon ng gymnastics ng kanilang anak na si Ava. Sa katapusan ng linggo ng Hunyo 30, 2025, ang aktres na si Sophie Albert at ang aktor na si Vin Abrenica ay nakiisa sa karamihan habang ipinakita ng maliit na Ava ang kanyang husay sa himnastiko. Ayon sa ABS-CBN Entertainment, ang parehong mga magulang ay naroroon at hindi kapanipaniwalang sumusuporta sa buong kompetisyon, at kunin ito ang kanilang anak na babae ay Sozen sa kanyang mga gawain, ayon kay Sophie. Mukhang nanatiling nakatutok si Ava, kasama ang kanyang nanay at tatay na nagpapasaya sa kanya sa bawat pitik at cartwheel. Malaki ang papel ng suporta ng pamilya sa kumpiyansa at pagganap ng mga batang atleta. At para kina Sophie at Vin, higit pa ito sa pagpalakpak, pinalalakas nila ang pagmamahal sa sports, malusog na pamumuhay, at paniniwala sa sarili sa kanilang 4 na taong gulang na anak na babae. Narito kung ano ang ibinahagi ni Sophie, ang kanilang maliit na batang babae ay nanatiling kalmado at kalmado, isang bagay na masasabihan ng sinumang ina. Ang mga sandaling tulad nito na nagpapakita ng kahalagahan ng pagiging naroroon para sa mga hilig ng iyong anak. Ngayon, hindi lang ito tungkol sa mga gawain. Ipinagdiwang din ng araw na ito ang pagbubuklod ng magulang-anak, at maiisip natin ang maraming high five, yakap, at mapagmataas na luha sa likod ng mga eksena. Congrats kay Ava sa kanyang performance sa gymnastics, at kudos kay Sophie at Vin sa pagiging sobrang supportive na mga magulang. Kung nasiyahan ka sa matamis na sandali ng pamilya, bigyan ang video na ito ng isang thumbs up, mag-subscribe para sa higit pang mga highlight ng pamilya ng celeb, at mag-drop ng komento sa ibaba kasama ang iyong paboritong sandali ng pagiging magulang.